Tahanan ng mga Kwento.
Ang Leon at ang Daga. Noong unang panahon, may isang leon na nakatira sa kagubatan. Ang leon ay ang siyang hari ng kagubatan. Habang sa di kalayuang parte ng gubat, ay masayang naglalakad at naglalaro ang isang maliit na daga.
Hi! Ang ganda ng araw. Ang sarap maglaro.
Isang araw, habang natutulog ang leon sa kagubatan, bigla siyang ginising ng maliit na daga na aksidenteng dumaan sa kanyang katawan.
Naku po, nagising ko ang leon.
Nagulat ang leon at agad na hinanap kung sino ang gumising sa kanya. Laking gulat ng leon nang makita ang isang maliit na daga sa kanyang paanan.
Paumanhin po, mahal na leon. Hindi ko po sinasadya.
Nabigla ang leon at agad niyang pinulot ang maliit na daga gamit ang kanyang malalaking mga paa.
Ginising mo ako. Ngayon paparusahan kita.
Patawad po, mahal na leon. Huwag mo po akong kainin. Baka balang araw ay matulungan kita.
Tulungan ako? Ikaw, isang maliit na daga? Ha? Sige, papalayain kita dahil sa iyong kabaitan, pero huwag ka nang magpakita sa akin muli.
Ngumiti ang leon at pinalaya ang daga na agad tumakbo palayo.
Salamat po, mahal na leon. Hindi ko po ito makakalimutan.
Dumaan ang ilang mga araw at nakalimot na ang leon tungkol sa daga. Habang siya ay naglalakad sa gubat, laking gulat ng leon nang siya ay biglang nabalot sa isang lambat. Nahuli siya ng mga mangangaso na siyang naglagay ng mga patibong.
Tulungan niyo ako. Nakulong ako.
Hindi nagtagal at napagod na ang leon na kumawala. Wala na itong magawa, kaya sumigaw na lang ito upang humingi ng tulong. Dinig sa buong gubat ang sigaw ng leon. Pati ang ibang hayop ay natakot. Narinig ng maliit na daga ang malakas na pag-ungol ng leon mula sa malayo at agad siyang tumakbo patungo dito. Dumating ang daga at nagsimulang kagatin ang mga lubid ng lambat.
Huwag kang mag-alala, tutulungan kita.
Sa wakas, naputol ang mga lubid at nakalaya ang leon.
Hindi ko akalain na ikaw ang magliligtas sa akin. Maraming salamat.
Kahit maliit ako, kaya kong makatulong. Lahat tayo ay may kakayahang makatulong sa iba.
Mula noon, naging magkaibigan ang leon at ang maliit na daga. Lagi na silang magkasabay kahit saan man sila magpunta. At parehong natutunan ang kahalagahan ng kabaitan at pagtutulungan.